Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post unofficial Bato Solid Supporters. Pahayag ito ni Usec Claire Castro tungkol sa laban kontra korupsyon. Castro, sinabing maaring matigil ang laban kontra korupsyon kapag naalis sa pwesto si P B B M. Nagbigay ng kanyang babala si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na maaaring matigil ang laban kontra korupsyon kung mapatalsik sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ah. Ayon kay Castro, ang mga taga-suporta umano ng mga kurakot ang gustong mapatalsik si B B M sa pwesto dahil sa ginagawa nitong kampanya laban korupsyon. Wow naman! Ang mga nagnanais na siya ay mawala sa pwesto ay mga tao at mga supporters na tinatamaan ng pag-iimbestiga <laughs> na ito. <laughs> Ayos ah. Kapag naiba ang liderato, maaring hindi na ituloy ang mga pag-iimbestiga na ito at makalaya ang mga kurakot. Wow naman! Ang galing ano? So tignan natin uh, ang dating sa taong bayan, ang salita ng Palace Press Officer. So klaro natin ha, ang Pangulo, siya ang lumalaban sa korupsyon. So ang mga nagrarally ngayon, example, Iglesia ni Cristo, sila daw ang natatamaan, sila daw ang taga-suporta ng mga kurakot. Yun ang naintindihan ko ah. <laughs> Tingnan natin, sandali ah. Ang mga nagnanais na siya ay mawala sa pwesto ay mga tao at mga supporters na tinatamaan ng pag-iimbestiga na ito. Well, uh, I don't know kung ang Iglesia ni Cristo, transparency and accountability. Yan ma. I think uh, wala pa akong narinig sa Iglesia ni Cristo na Marcos resign. Uh, to be exact, ano? Wala. Hindi sila nananawagan ng Marcos resign. So, sino yung mga, kung sino lang yung mga grupo ng nananawagan ng Marcos resign, yun, yung mga natatamaan. Sila daw ang, sila ang supporters ng mga kurakot, yung mga sumisigaw ng Marcos resign. Yan ang naintindihan ko dito. So, ulitin ko ah. Ang alam ko, ang Iglesia ni Cristo is nananawagan lang ng transparency, accountability.
Dapat parusahan ang mga ano. So walang walang Marcos resign na naririnig ko pa sa Iglesia ni Cristo. Correct me if I'm wrong. So agree ba kayo na kung mapatalsik, kung malang, kung mapatalsik ang Pangulong Marcos Junior, eh mahihinto na daw ang laban sa korupsyon. Dahil mahihinto ang laban sa korupsyon, mahihinto ang pag-iimbestiga na nasimula ng Pangulo, eh libre na ang mga kurakot. Wow, tingnan natin ang reaksyon ng taong bayan. People who reacted. <coughs> seventeen thousand people who reacted. <laughs> sixteen thousand ang tumatawa, hindi naniniwala kay Ante Claire. two hundred seventeen galit, one thousand three hundred lang ang nag-like o naniniwala sa kanya. So halos ilang percent? Uh, five percent lang niniwala, ninety-five percent wala. Tinatawanan lang si Ante Claire Castro. Hmm. Oh, basa tayo sa mga comments. Rudy Abriol, magbalot-balot ka na, Ante Claire. Mauri Nasrin, ipasipa ni sa kabayo para maayos ang utok. <laughs> Giatay murag tulog pa. Dedre Rolion, but Ante Claire, may nakulong na ba? <laughs> Wala pa. May nabasa akong post. Sino bang nag-post no na uh, parang artista siya eh. Sabi niya, mas marami pang, ah, si ano, De Direk Daryl Yap ba? Yeah, Darryl Yap. Baka, but I'm not sure, nakalimutan ko na. Sabi, baka mas marami pang <coughs> makukulong na shoplifters sa ngayong Pasko kaysa sa mga kurakot. Kasi ang, ang promise, magpapasko sila sa kulungan itong mga kurakot. Yun ang promise. Sinong nagsabi nun? Si Secretary Vince Dizon. So November uh, sixteen na ngayon. Uh, ilang araw na lang, Christmas na. To me, posible na, no? May makukulong na mga nangurakot. Kailang mga ano, mga taga D P W H, may mga kontraktor din siguro. Yun ang posibleng makukulong. Kailang mga mambabatas, I don't believe so. Wala silang mapapakulong ang mambabatas. Yun ang aking opinion.
Meke Meke, Ante Claire, Clareless, <laughs> Claire, careless, careless. Hmm. Jade Mon Mon, kontra korupsyon o kontra against political rival of administration? Si Dinaga, scatter pa Claire, oh, magkalat ba? Nan, galain na gyud ulo nimo. Po, po, pauli na diya sa balay kay mag-inom, nagbulong mo <laughs> nalaban. Jasmine Arisgado, buang-buang yun ning kaliwat ni Auntie Claire. Then, Tubera, Auntie Claire ka talaga as clear as mud. <laughs> Claire uh, Grips, Kyler Grips, the story of Pinocchio. Pinocchio, yung pag nagsisinungaling, eh, tumataas ang ilong. Ha? Pinocchio. <laughs> Sparkly Mistake. Claire, sungay na lang, kulang nimo. <laughs> Ano naman to? <laughs> Eves Nabe, Auntie Claire, okay ka ra? You're out of touch na. Post mo na, Auntie Claire. <laughs> Nakakatawa. So, yan ang paniniwala niya. Hindi, karapatan niyang sabihin, but karapatan din natin kung maniwala sa kanya. Ulitin ko, seventeen thousand nag-react, sixteen thousand ang tumatawa sa kanyang pronouncement. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ani man te sa mga.
Nagliki.
Karon nindot na gid kaayo ang ilang atop. So nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga kinse na ka tuig. Karon maayo na gyud.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan nag og sa nagtabang og sin kay nailisan na gid among sin nga di na gid mi maulanan.
Mm.
Hinaot pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang nanginahanglan. Salamat mga oh, ten years na ni nga among balay.
Oo.
Ang una ang akong anak dayon duha na duha na ka buok.
Hmm. Mm.
Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bag-o pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan kung naa tay kwarta, igo ra man ipalit og pagkaon.
Hmm. Oo.
<laughs> Nya mao ra.
Mm.
<laughs> O di mao ni di gyud mi makapalit og bag-o nga sin.
Mm.
Salamat kay sa naghatag nga naka duha na.
Mm. Pila diay kabuok imong anak? Duha imong anak.
Oh.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila eskwela.
Oo. So salamat kaayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Og nindot na gyud kaayo nga tan-awon og salamat kaayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa nag-sponsor. Salamat kaayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.